Hello, good morning mga meme. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel, Mabuhay. And for today's video po ha mga meme, ito, may ipipicture naman po tayo isang napaka-powerful na pangontra ha mga meme. Kung kayo po'y nag-iisip pa ng iba't ibang mga pamamaraan para kayo po ha mga meme makakontra sa mga sinasabi mga negativities na yan. Ito po ha mga meme, kayo po'y kumuha po nito ngayon kasi ngayon po ha mga meme ay Palm Sunday. At ito po ha mga meme, talagang pinaniniwalaan na napakainam ng proteksyon sa inyo pong mga tahanan para kayo po hindi dagasain ng mga sinasabi mga negativities na yan, kamalasan, mga gawa at bating tao ha mga meme, at mga bating lupa. Ah, ano yan? Yun na nga po ha mga meme. Kasi ngayon po ha mga meme, Palm Sunday, kayo po ha mga meme mag-atikha po nito ang ating pong mga palaspas. Palaspas. Opo ha mga meme. Nako, magsimba naman po kayo ngayon ha mga meme kasi ngayon po ay araw ng palaspas. Yan, kayo po ba ha mga meme nagsisimba at kayo po kumukuha rin po nito? Alam niyo po ba ha mga meme na ang ating mga palaspas po, yung pong nabindisyonan po ha mga meme sa pong napaka-powerful na pangontra yan sa lahat ng masasabi mga negativities na yun na nga, maaring sumalakay sa atin ha mga meme sa ating mga tahanan. At alam niyo po ba ha mga meme na kapag ka meron po kayo nito sa inyo pong mga tahanan, kayo po ha mga meme makakaiwas sa mga sinasabi mga yun na nga, mga gawa ng mga tao, yung mga bating tao ha mga meme, mga bating lupa. Halimbawa kayo po ha mga meme, palagi na lamang kinaiinggitan, yung lagi na lamang kayong ginagawa ng kasamaan ha mga meme ng kapwa po ninyo. Eh ito po ha mga meme ang napakainam na pangontra po laban sa kanila, ang ating palaspas. Talaga ba? Kayo po ha mga meme magsimba ngayon tapos kayo po bumili po nito. Napakamura lang naman po ito ha mga meme, thirty pesos lang naman po eh, meron na ganito ha mga meme. O pwede naman po kayong gumawa na lang po ng sarili po ninyo. Pero alam nyo po ba ha mga meme na meron pa kayo isang magagamit na isang uri ng halaman na napakainam din pong pangontra ha mga meme sa mga sasabing mga yan, mga gawa at bating tao ha mga meme at mga yun na nga, mga elemento. Ah, opo ha mga meme, kung halimbawa kayo po yung ano, yung lapitin po ha mga meme ng mga sinasabing mga negativities na gawa naman po ng mga elemento. Yan yung mga, yung mga laman lupa, mga maligno ha mga meme, tapos yung mga sinasabing mga masamang espiritu. Eh, ito po ha mga meme, kung kayo po meron po nito dyan sa mga garden po ninyo, eh kumuha kagad kayo nito ha mga meme. Ano yan? Ito po ang dahon ng oliba. Oliba? Opo ha mga meme, meron ba kayong time na ganito? Nako, Mariosep, alam niyo po ba ha mga meme, na napaka-powerful po ng halaman na ito na makakontra sa mga sinasabing mga gawa at bating tao. Ano yung gawa at bating tao? Yun na nga po ha mga meme, mga may karunungang itim. May mga kapangyarihan ha mga meme na makapanakit ng mga tao sa pamamagitan po ng mga sinasabing mga ritual, orasyon ha mga meme, yung mga simple lamang pong pabulong-bulong. Naku, baka kayo mabulungan ha mga meme. Kaya alam niyo po ba, kapag ka meron po kayong ganito ha mga meme sa mga tahanan po ninyo, halimbawa may tanim kayo po nito ha mga meme, eh, kayo po'y makakakontra sa mga sinasabing mga gawang yan. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, tingnan niyo, ang ganda nito ha mga meme. Ito po yung dahon po ng oliba. Ako po may tanim po dito ha mga meme, yun no.
Ang laki-laki na ha mga meme. At alam niyo po ba ha mga meme na ito po'y napakainam po na ilalagay niyo po sa may mga harapan po ng inyo pong mga garden. Ito po'y napaka-powerful kapag kayo po'y nagtanim po nito sa harapan po ng inyo pong mga tahanan. Sa may mga main door po ninyo, malapit po sa may mga main gate ha mga meme, maglagay po kayo nito. At alam nyo, nako, kayo po ha mga meme makakontra sa mas nasabing mga negativities na yan na maaari nga pong, nako, sumalakay sa inyo ha mga meme. Ah, ganun ba? Opo ha mga meme. Ganito po. Ngayon pong araw ng palaspas po ha mga meme, pwede po kayong kumuha lamang po ng isang pirasong dahon nito. Itong ating dahon po ng oliba ha mga meme. Tapos ganito po, tuturuan ko kayo. Kumuha po kayo po ha mga meme ng kapirasong ribbon na pula. Tapos ito po ha mga meme, tatalian natin. Naku, nasaan na yung ribbon na pula? Ito. Yan, ganito po ha mga meme, paano natin gagamitin pangontra ito? Ganito lang po ha mga meme, kayo po kumuha lamang po ng isang pirasong dahon nito. Tapos ito po ha mga meme, talian nyo lamang po ng kapirasong ribbon na pula. Ito po yon o ganito. Yan, tatalian nyo lamang po siya ng kapirasong ribbon na pula. Kahit saan po pwede ilagay ha, pwede po sa gitna. Yan, dito natin ilagay para medyo maganda siyang tingnan. Tapos, di ganyan. Talian nyo lang po ha mga meme ng kapirasong ribbon na pula. Itong dahon ng oliba. Ako kasi ito po ha mga meme talagang gamitin-gamitin na to ha mga meme kapag ganitong mga okasyon na magmamahal na araw. Kasi ngayon po ha mga meme, start na ng mahal na araw ha mga meme. Palm Sunday po kasi ngayon. Yan, talian nyo lang po siyang ganyan ha mga meme ng kapirasong ribbon na pula. Tapos ayusin nyo po ha mga meme. Tapos, eto na siya. Oh, so ayan. Tapos anong gagawin natin dito? Eh di syempre ito po ha mga meme, pabibindisyonan po muna natin sa simbahan. Para mas maging powerful po talaga siya ha mga meme. Pero alam niyo po ba ha mga meme, itong halaman na to itself pa lang ha mga meme. Kung may mga tanim po kayo ng ganito sa mga bakuran po ninyo, sa mga garden po ninyo, naku, napaka-powerful na to, to ha mga meme, na makakontra nga sa mga sinasabi mga gawa at bating tao ha mga meme. Yun nga, ay mahilig mang barang, mang kula, mang usog, mang padala ng mga palipad hangin ha mga meme. Ito ang kokontra sa kanila. Pero mas powerful po ito kung gagamitin niyo po itong palaspas ha mga meme. Pabindisyonan po nito sa simbahan. Tapos, saan po natin ito ilalagay? Ito po ha mga meme, isasabit nyo lang po sa mga main door po ninyo. Ganyan nyo lang po, sabit nyo sa main door po ninyo ha mga meme. O sa mga bintana po ninyo. Mas maganda po, mas marami kumuha po kayo ito. Para lahat po ng mga opening po ng bahay po ninyo, kahit sa back door po ha mga meme, maglagay po kayo ito. Kasi ito po yung napaka-powerful po talaga. Para kayo po yung makaiwas sa mga sinasabing pagsalakay nga po ng mga sinasabing yan. Yung mga masamang gawain na yan at karunungang itim. Talaga ba? <laughs> Opo ha mga meme, kasama po ng ating palaspas. Eh nako, kayo po ha mga meme, maglagay na po nito ngayon. Pero dapat po ha mga meme, siguraduhin nyo na yan po ay nabendisyonan po sa simbahan ha mga meme. Para talagang siya po ay maging epektibong epektibo. At alam niyo po ba ha mga meme, kapag ka kumukulog, halimbawa yung kumikidlat at kumukulog ha mga meme, Alam nyo, maglagay kayo nito sa pintuan po ninyo, hindi kayo tatamaan ng kidlat. Ah, tapos pagka kayo kumukulog kayo, natatakot kayo sa kulog, hampas-hampas nyo lamang po ito sa pintuan po ninyo. Yung sa may main door po ninyo, ihampas nyo lang po ito, yung palaspas na ito, tsaka itong dahon na ito ha mga meme ng oliba. Nako, kayo po ha mga meme, eh, hindi madidisgrasya. Hindi kayo tatamaan ng kidlat. Ah? <laughs> Talaga ba? Aba, nakakatakot to ha mga meme, pagka tinamaan kayo ng kidlat, ay malalasog-lasog ang katawan ninyo. Talaga ba? Parang amoy atangya. Ano ba to? May atangya ata at nakuha ko. <laughs> So ito po ha mga meme, nako, ngayon po'y Palm Sunday, magsimba po kayo ngayon ha mga meme, kayo po'y mag-atikha po nito ng ating mga palaspas ha mga meme, kayo po'y magsabit po nito sa mga tahanan po ninyo kasi kailangan na kailangan po natin to ngayon ha mga meme sa panahon ngayon. Napakaraming naiinggit ha mga meme, nako, baka kayo po'y madali ng mga sinasabing mga masamang gawa po ha mga meme ng mga taong may mga kaalaman at may mga karunungang itim. Ah, <laughs> sorry. So yun po ha mga meme, kung kayo po ha mga meme, may mga naisip ang mga topic na gusto nyo pong i-discuss po natin dito ha mga meme, pwede nyo pong isuggest yan dyan ha mga meme. Pwede po kayo mag-comment dyan ha mga meme sa ating comment box. Pag po nabasa natin, yan po'y gagawan din po natin ng videos ha mga meme. Oh, so yun po ha mga meme, sana po'y may napulot na kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan at pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O magsimba naman po kayo ha mga meme. Linggo ngayon, bumili kayo ng palaspas at maglagay kayo nito sa mga bahay po ninyo. Ah. <laughs>